Sa isang malayong bayan na napapalibutan ng makapal at madilim na kagubatan, naninirahan ang apat na magkaibigang nagtataglay ng isang misyon. Ang bayan ng San Isidro ay kilala sa mga sinaunang kwento ng kababalaghan, ngunit para kina Lira, Jomal, Maya, at Rico, ito ay hindi hadlang upang ipaglaban ang kalikasan at kaligtasan ng kanilang komunidad. Si Lira ang leader ng grupo. Sa kanyang mga matang puno ng determinasyon, dala niya ang responsibilidad ng pangkat upang bigyang buhay ang kanilang kampanya. Si Jomal naman, bagamat kilala bilang malikot at minsang pabiro, ay may puso para sa bayan at mga kaibigan. Siya ang nagbibigay saya at lakas ng loob sa iba. Ang tahimik at mapanuring Maya ang taga-dokumento ng grupo. Sa likod ng kanyang kumpas ng panulat, nakatitala ang lahat ng kanilang gagawin. Siyempre, hindi mawawala si Rico, ang masiglang tagakuha ng litrato, na laging sumasabay sa lahat ng lakad. Isang malamig na gabi ng Oktubre, nagtipon ang apat sa ilog sa gilid ng bayan. Pinagsaluhan ang kwentuhan habang pinagmamasdan ang mga bituin at nagsimula silang mangarap tungkol sa magandang bukas para sa San Isidro. Ano ang susunod nating gagawin sa kampanya? Kailangang mas marami tayong maabot, tanong ni Lira, hawak ang sinag ng buwan na sumasayaw sa kanyang mga palad. Maaari nating puntahan si Lola Berta, sagot ni Maya. Alam niyang marami siyang kwento tungkol sa mga dati, mga alamat at mahika ng San Isidro. Pero maraming nagsasabi na kakaiba si Lola Berta. May mga hindi magandang kwento tungkol sa kanya, pangamba niya. Hindi naman lahat ng kwento ay totoo. Kailangan nating malaman ang katotohanan, wika ni Jomal, na anumang takot ay kayang lampasan dahil sa pagtitiwala sa kanilang samahan. Napagkasunduan din nila na bisitahin si Lola Berta, isang matandang babae na naninirahan sa gilid ng gubat. Alam nilang kakaiba siya, ngunit handa silang harapin ang anumang dala ng paglalakbay. Kinabukasan, sabik na sabik na silang lahat. Nagdala sila ng ilaw, pagkain, at mga talaan upang maitala ang lahat ng kanilang maririnig. Pagdating nila sa bahay ni Lola Berta, sinalubong sila ng matanda na may mapanukso ngunit mahinahong ngiti. Mga kabataan, anong dalang kwento ang nais ninyong madinig? Tanong ni Lola Berta, na ang mga mata ay tila may hinihintay na lihim. Ito kami po ay nagnanais na matutunan ang mga alamat ng ating bayan para ipasa sa susunod na henerasyon, paliwanag ni Lira, puting-puti ang tingin habang nakatingin sa matanda. Nag-umpisa si Lola Berta sa mga kwento ng mga aswang, bungisngis, at mga espiritu na nagmamanman sa gabi. Ngunit habang tumatagal, napansin nilang nagiging kakaiba ang himig ng kanyang boses. Makalipas ang ilang oras, sa kanila naramdaman ang malamig na simoy ng hangin na parang may umaasang nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, habang naglalakad na sila palabas ng bahay, nilapitan ni Lola Berta si Rico.
Sa iyo, batang taga San Isidro, isang sumpa ang aking ialay, upang subukan ang katatagan ng iyong puso. Ang mga salita ng matanda ay nagdulot ng agam-agam sa mga kasama, hindi nila maintindihan ang sinabi ni Lola Berta pero nang makauwi na sila, unti-unting nagbago si Rico. Ang ngiti ng dati ay lumisan, pinalitan ng malabo at malamlam na mga mata. Sa mga sumunod na araw, naging malamig si Rico sa mga kaibigan. Hindi na siya kasing saya sa pagkuha ng litrato, at madalas ay nawawala sa mga pag-uusap. May mga sandali rin na nakikita siyang naglalakad ng palihim patungo sa gubat, nagsimula na silang magtanong-tanong kung ano ang naganap kay Rico. May misteryong bumabalot sa kanyang pagbabago, at unti-unti nang nabubuksan ang mga lihim ng kanilang bayan. Lumipas ang ilang araw mula nang bumalik sila mula sa bahay ni Lola Berta, ngunit hindi pa rin maalis ng grupo ang balisa sa puso nila. Ang pagbabago kay Rico ay hindi na maitago, at unti-unti nilang napapansin ang mga kakaibang kilos niya na dati ay wala sa kanya. Sa isang hapon, nagtipon silang apat sa bahay ni Lira upang pag-usapan ang nangyayari. Rico, anong nangyayari sa'yo? Bakit hindi na tayo kasaya kagaya dati? Tanong ni Maya nang may pag-aalinlangan, ngunit hindi sumagot si Rico. Nakatingin siya sa labas ng bintana ng may halong malungkot at kalituhan sa mga mata. Hindi ko alam, bungad niya, ngunit hindi siya nagsalita ng masyado, marami silang napansin. May mga gabi na hindi na siya nakakatulog ng maayos. Minsan, nahuhuli silang gumising siya sa kalagitnaan ng gabi, nakatungo sa dilim ng kwarto na parang nakikinig sa mga bulong. Si Jomal ay nag-alala rin sa mga nagaganap. Parang may tinatagong lihim si Rico, mga kaibigan, sabi niya habang hinihimas ang kanyang noo. Kailangan nating tulungan siya, pero paano? Pinili nila na bantayan si Rico ng mas maigi. Isang gabi, lihim silang naglakad papunta sa bahay ni Rico upang tingnan kung ano ang kanyang ginagawa sa mga oras na hindi sila magkasama. Nakita nila itong palihim na lumalabas ng bahay papunta sa gubat. Sundan nila siya ng palihim, dala ang takot ngunit puno ng pag-asa na matulungan ang kanilang kaibigan. Sa kanilang paglalakad, naramdaman nila ang malamig na simoy ng hangin, tila may mga matang nagmamasid sa bawat galaw nila. Ang katahimikan ng gabi ay nagmistulang nagbabantang katahimikan bago ang bagyo. Dumating sila sa isang lugar sa gitna ng kagubatan kung saan may luma at naiwan na altar na halos tinakpan ng mga ugat at dahon. Nakakita sila kay Rico na nakatayo sa harap ng altar, tila nakikisang-ayon sa isang di nakikitang presensya. Sa dilim, nakita nilang unti-unting nagbago ang anyo niya, ang kanyang mga mata ay nagningning na parang pulang uling, at ang kanyang mga kamay ay tila nagiging matutulis na kuko. Dito tuluyang napagtanto nina Lira, Maya, at Jomal na si Rico ay unti-unting nagiging aswang dahil sa sumpa ni Lola Berta. Nang makalapit sila kay Rico, nagulat siya at halos hindi makagalaw sa takot.
Ngunit bago sila makapagsalita, isang malakas na hangin ang dumaan at tila hinaypan ng isang di nakikitang puwersa si Rico palayo sa kanila. Nagdesisyon ang tatlong natitirang kaibigan na hindi basta-basta iiwan si Rico sa kanyang kalagayan. Kailangan nilang humanap ng paraan upang mapawi ang sumpa bago tuluyang mawala ang kaibigan nila. Sa kabila ng takot at pangamba, nagpasya silang bumalik kay Lola Berta upang humingi ng paliwanag at solusyon. Sa mahahabang hakbang, muling nilakbay ni Lira, Maya, at Jomal ang madilim na daan palabas ng gubat patungo sa bahay ni Lola Berta. Sa kanilang puso ay may tim ang pangamba, ngunit mas matindi ang pag-asang matagpuan nila ang kasagutan upang mailigtas si Rico. Pagdating sa lumang bahay na parang nababalutan ng anino ng kagubatan, sinalubong sila ng matandang may ngiti pa rin sa labi ngunit may halong seryosong tingin sa mata. "Bakit kayo bumalik?" tanong ni Lola Berta, halatang alam na ang kanilang dahilan. "Lola, may sumpa po si Rico. Kailangan po namin ng tulong ninyo," sabi ni Lira ng may paggalang. "Anong nangyari? Paano namin siya matutulungan?" Tumango si Lola Berta at pumunta sa loob ng bahay upang kunin ang isang lumang aklat. Ang sumpang ito, simula niya, ay isang sinaunang ritual na nag-uugnay sa tao sa mga espiritu ng kagubatan. May dahilan kung bakit ito dumapo kay Rico, at ito ay hindi basta nagkataon. Ibinahagi niya na sinaunang paniniwala sa San Isidro ang sumpa ay parusa mula sa kalikasan sa mga sumusuway sa kautusan ng kagubatan. Ngunit may pag-asa pa rin. May ritual na maaaring pumawi sa sumpa, paliwanag niya. Ngunit ito'y mapanganib at kailangang gawin sa ilalim ng liwanag ng buong buwan sa loob ng gubat. Kailangan niyong maging matatag at magtiwala sa isa't isa. Hindi nag-atubiling tinanggap ng grupo ang hamon. Sa kabila ng takot, alam nilang ito ang kailangan upang mailigtas si Rico. Habang naghahanda sila para sa ritual, unti-unting nabubuksan ang usapan tungkol sa tunay na ibig sabihin ng sumpa, pagkakaibigan, at pag-asa. Nakita nila ang lalim ng pagmamahal sa kaibigan na nagbibigay lakas upang harapin ang kadiliman, ngunit bago matapos ang gabi, isang malakas na hangin ang pumasok sa bahay, at parang may malakas na puwersa ang nagbabanta sa kanilang misyon. "Nakikita ko ang mga anino na naglalakad sa dilim," wika ni Jomal, balisa. "Dapat tayong magmadali." Dahil dito, nagsimula ang kanilang pagsasanay at paghahanda. Pag-aaralan nila ang mga pangungusap, mga galaw, at mga panalangin na kailangan upang gawin ang ritual. Sa likod ng bawat hakbang ay ang pagnanais na maibalik ang tunay na Rico at mapanatili ang pagkakaibigan na matagal na nilang binuo.
Sa mga sumunod na araw, iniaaninaw nila Lira, Maya, at Jomal ang mga sinimulan nilang pag-aaral para sa ritual na magliligtas kay Rico. Sa kabila ng takot at kaba, lalo lamang tumitindi ang kanilang determinasyon na makita ang kanilang kaibigan na muling bumalik sa dati niyang anyo. Bawat gabing nagkakatipon sila sa bahay ni Lira, pinag-aaralan ang mga panalangin, galaw, at seremonyang kailangang isagawa sa ilalim ng buwan. Ang mga salita ay tila mahika mismo, na kailangang sabayan ng puso at paniniwala sa kapangyarihan ng pagkakaibigan at kabutihan. Si Maya, bilang tagasulat, ay masigasig sa paggawa ng talaan habang si Jomal naman ang tumutulong sa paghawak ng mga pampasigla sa kanilang loob. Si Lira ang nagsisiguro na lahat ay handa, hindi lamang sa kaalaman kundi pati na rin sa kalakasan ng puso, ngunit kapansin-pansin ang kawalan ni Rico sa mga pagtitipon. Bagamat hindi siya nananatili sa kanilang mga pag-uusap, patuloy pa rin siyang sinusubaybayan ng grupo. Isang gabi, napagdesisyonan nilang pumunta sa gubat upang masanay sa dilim at mga tunog na kanilang maririnig sa panahon ng ritual. Dala ang ilaw at lakas ng loob, sinundan nila ang mga landas na si Rico ay mga gabi nang nilalakad. Habang naglalakad, naramdaman nila ang kakaibang presensya, parang may mga mata na nakamasid at mga aninong nagliliparan sa paligid. Ngunit kahit ganoon, pinamunuan ni Lira ang grupo upang huwag magpatalo sa takot. Sa isang bahagi ng gubat, natagpuan nila ang isang maliit na sapa na tila'y pinagmumulan ng malamig na hangin. Dito, muling nagtipon ang grupo upang mapag-aralan ang lugar kung saan nila gagawin ang ritual sa gabi ng buong buwan. Habang nagpapahinga, napansin ni Maya na may kakaibang liwanag na lumalabas mula sa mga puno. Parang may mga espiritu na naghihintay sa atin, bulong niya. Sa kabila ng mga pagsubok, mas lalong nagbuklod ang magkakaibigan. Napagtanto nilang hindi lamang lakas ng katawan ang kailangan kundi pati na rin ang tibay ng loob at pagkakaintindi. Dumating ang gabi ng buong buwan, isang gabi na hinarap ng apat na magkakaibigan na may halo ng takot, pag-asa, at pananampalataya. Sa ilalim ng maliwanag na buwan na nagbigay liwanag sa madilim na kagubatan, naglakad sila palabas ng bayan patungo sa lugar na kanilang pinili, isang luma at nilalamnan ng mga ugat na altar. Si Rico, bagamat tila naiiba na, ay kasama pa rin nila. Hindi man siya ganap na si Rico na nilang kakilala, may mga sandaling nagpapakita pa rin ang kanyang tunay na pagkatao. Ito na ang pagkakataon, bulong ni Lira, hawak ang kamay ni Rico bilang simbolo ng kanilang pagtutulungan. Sinimulan nila ang ritual, binigkas ang mga sinaunang panalangin habang sabay-sabay na humarap sa altar.
Ang hangin ay tila humipo sa kanilang mga balat, at ang mga anino ng kagubatan ay naglakbay kasama nila, ngunit hindi naging madali ang laban. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-awit ng mga incantation, biglang lumitaw ang isang malakas na puwersa, isang anyong maitim at mabagsik na nilalang na nagmumula sa loob ni Rico na nais lumaban sa kanilang pagsubok. Nagapi ng mga kaibigan ang takot at naglakas ng loob upang talunin ang nilalang gamit ang kanilang tapang, pagkakaibigan, at panalangin. Ang bawat salita ay tila sumisiklab sa hangin, naglalakbay patungo kay Rico, naglalaban sa loob ng kanyang katawan. Matapos ang mahaba at nakakapagod na laban, unti-unting nawala ang anyo ng kadiliman, at muling nagningning ang tunay na mga mata ni Rico, payon sa mga pangalan, na bumalik sa kanilang piling na may ngiti na puno ng pasasalamat. Napagtanto ng lahat na ang sumpa ay hindi lamang isang parusa, kundi isang pagsubok sa mga tugon ng kanilang pagkakaibigan. Matapos ang laban sa ilalim ng liwanag ng buong buwan, muling nagkaroon ng katahimikan ang kagubatan. Si Rico ay bumalik sa kanyang sarili, ang mga matang dati naglalaman ng dilim ay ngayon ay nagningning na may pagkababad sa pag-asa at pasasalamat, ngunit hindi pa rin naging madali para sa apat na magkakaibigan ang sumunod na mga araw. Ang sumpa, bagamat napawi, ay nag-iwan ng mga bakas sa katawan at isip ni Rico. Siya ay nagkaroon ng mga panaginip na puno ng mga larawan ng dilim at mga dambuhalang nilalang na tila sumusunod pa rin sa kanya. Dumating ang panahon na kailangang harapin nila ang mga pang-araw-araw na hamon ng magkasama, ngunit may bagong pangamba sa puso ng grupo, isang pag-aalala na baka muling bumalik ang kadiliman. Sa kabila nito, nilakasan nila ang kanilang pagkakaibigan. Si Lira, bilang leader, ay palaging nandyan upang ipaalala sa kanila ang kahalagahan ng samahan. Si Maya ay patuloy na nagdedokumento at nagsasaliksik ng mga paraan upang makaiwas sa anumang kapahamakan. Si Jomel naman ay nagsilbing tagapagbigay ng saya at lakas sa grupo, habang si Rico ay unti-unting nagbagong lakas at nagbalik sa pagiging masaya at masiglang tao. Isang araw, habang naglalakad sila sa palengke ng bayan, may napansin silang kakaibang kilos ng mga tao, mga bulong tungkol sa muling pag-usbong ng mga kakaibang pangyayari sa paligid ng San Isidro. Hindi nagtagal, nakita nila mula sa isang matandang naglalakad na may dala ng balita na tila ba'y may bagong panganib na nagbabadya sa kanilang bayan. Ang sumpa ni Rico ay maaaring nag-iwan ng hindi inaasahang epekto na kailangan nilang harapin. Napagpasyahan nilang magsimula muli ng mas malalim na pag-iimbestiga tungkol sa mga sinaunang alamat, hindi lamang upang maprotektahan si Rico kundi pati na rin ang buong bayan ng San Isidro. Hindi nagtagal ay unti-unting lumitaw ang mga kakaibang pangyayari sa San Isidro. Ang mga tao ay umiwas na sa kagubatan, may mga alingawngaw ng mga hindi maipaliwanag na tunog sa gabi.
Dumilim ang mga kalangitan sa tuwing lalapit ang gabi at may mga aninong nagliliparan sa paligid ng bayan. Naramdaman nina Lira, Maya, Jomal, at Rico na ang kanilang laban ay hindi pa tapos. Ang sumpang bumalot kay Rico ay nagdulot ng isang mas malalim na espiritual na bagyong unti-unting sumisira sa katahimikan ng bayan. Nagtipon muli ang apat na magkaibigan upang pag-usapan ang kanilang susunod na hakbang. Alam nilang mula ngayon ay mas kailangan nilang maging matatag, hindi lamang para kay Rico kundi para sa lahat ng taga San Isidro. "Hindi ito lamang tungkol sa atin," ani Lira, ang kanyang tinig ay puno ng taimtim na pananalig. "Kung hindi natin ito maaagapan, marami ang maaapektuhan." Habang nagsasaliksik si Maya sa mga lumang talaan at aklat ukol sa sumpa, nakatagpo siya ng isang pangkat ng mga nagsanay noon sa ritual na nilalabanan ang mga aswang. Sa tulong ng impormasyong ito, nagkaroon sila ng bagong pag-asa, ngunit hindi naging madali ang kanilang gawin. Maraming beses silang nilapitan ng mga aninong tila banta ng dilim, mga halimaw na naglilihim ng kanilang sarili sa dilim ng gabi. Isang gabi, habang nagbabantay sila sa gilid ng gubat, nilapitan sila ng isang matandang lalaki na nagpakilalang isa pang tagapangalaga ng kagubatan. Ipinahayag niya na ang sumpa ay bahagi lamang ng mas malawak na digmaan sa pagitan ng liwanag at kadiliman na nagaganap sa kanilang bayan sa loob ng maraming taon. "Hindi lamang kay Rico ang sumpa. Ito ay sumpa ng buong bayan," wika ng matanda, ang mga mata niya ay nagliliyab ng seryosong babala. "Paano kami makakatulong?" tanong ni Jomal, na muling napuno ng pag-asa. "Kailangan ninyong harapin ang pusod ng kagubatan, doon makokontrol ang balanse ng espiritu," sagot ng matanda, na nagbigay ng mapa at mga gabay para sa kanilang darating na pakikipagsapalaran. Sa pagtanggap ng mapa at mga tagubilin mula sa matandang lalaki, nagsimula ang paglalakbay nina Lira, Maya, Jomal, at Rico patungo sa puso ng madilim na kagubatan. Bitbit ang liwanag ng buwan at lakas ng kanilang pagkakaibigan, nagtungo sila sa lugar kung saan ipinaglalaban ang balanse ng liwanag at kadiliman. Habang naglalakad sa makakapal na gubat, naramdaman nila ang kakaibang enerhiya, mga dampi ng malamig na hangin, mga bulong sa dahon na parang mga babala, at mga aninong sumasabay sa bawat kanilang hakbang. Taglay nila ang determinasyon kahit na ang mga panganib ay unti-unting dumarating. Sa bawat pag-ikot ng landas, mas nararamdaman nila ang laman ng alamat na iyon, isang misteryo na nag-uugnay sa kanilang bayan sa mga sinaunang espiritu ng kagubatan. Sa gitna ng paglalakbay, nagkaroon sila ng pagkakataon na magpahinga sa isang maliit na liwasan.
Doon ay nag-usap sila tungkol sa mga nangyari, pati naramdaman ni Rico sa loob ng kanyang puso. "Natatakot pa rin akong bumalik sa dati," wika ni Rico, may halong lungkot sa tinig. "Pero hindi ko gustong mawala sa inyo." Hindi pinabayaan ng mga kaibigan ang kanyang pagdadalamhati. Pinatibay nila ang kanyang loob at sabay-sabay silang nagdasal para sa kanilang kaligtasan at tagumpay. Patuloy ang kanilang pag-usbong sa kagubatan hanggang sa marating nila ang isang sinaunang punong kahoy na napapaligiran ng makukulay na ilaw ng mga espiritu. Ito ang sentro ng balanse na kanilang hinahanap, ngunit sa kanilang paglapit, isang malakas na hangin ang dumaan, at isang anino mula sa dilim ang lumitaw upang harapin sila. Dito nila nalaman na ang laban nila ay hindi lamang laban sa sumpa ni Rico kundi laban sa isang makapangyarihang espiritu na naghaharing dilim sa kanilang bayan. Sa harap ng sinaunang punong kahoy na nagliliwanag ng kakaibang liwanag, nakaharap ng apat na magkakaibigan ang makapangyarihang espiritu ng kadiliman. Ang hangin ay tumigil, at ang katahimikan ng kagubatan ay tila hawak ng pangamba at tensyon. "Dito nagtatapos ang inyong laban," ang malalim at malamig na tinig ng espiritu ay umalingawngaw sa paligid, hindi nag-atubili si Lira. "Hindi namin hahayaang lamunin nito ang aming bayan. Sama-sama kami at hindi kami sumusuko." Sa mga sandaling iyon, nagpasya si Maya na gamitin ang kanyang kaalaman sa mga sinaunang panalangin na kanilang natutunan mula kay Lola Berta. Ang mga salita niya ay tila may ningning na sumiklab mula sa mga labi, nagmumula sa isang lumang kapangyarihan. Habang binibigkas ni Maya ang mga ritual, si Jomal at Lira ay nagsilbing depensa kay Rico, na unti-unting lumaban sa loob ng kanyang sarili laban sa kadiliman na kumukupas. Nagkaroon ng matinding engkwentro. Ang espiritu ay nagpadala ng mga anino na sumiklab sa kanilang paligid, ngunit ang pagkakaibigan ng apat ay naging sandigan nila laban sa pag-usbong ng dilim. Sa kani-kanilang tungkulin, pinagsikapan nilang itulak pabalik ang masasamang puwersa. Sa huli, sa tulong ng lakas ng loob at pananalig, ang espiritu ng kadiliman ay napilitang umatras papasok sa kanyang madilim na kaharian. Pagod ngunit masaya sa tagumpay, nagyakapan ang apat na magkakaibigan at nagpasalamat sa lakas na nagbuklod sa kanila. Pagkawala ng espiritu ng kadiliman, unti-unting bumalik ang kapayapaan sa bayan ng San Isidro. Ang mga tao ay nagsimulang bumalik sa kanilang pang-araw-araw na gawain, dala ang bagong pag-asa at pananampalataya sa kanilang puso. Si Rico, bagamat nagkaroon ng mga peklat mula sa sumpa, ay nagpakita ng mas matibay na pagkatao. Nalaman ng lahat kung gaano kahalaga ang pagkakaibigan at pagtutulungan sa gitna ng mga pagsubok. Nagtipon muli ang apat sa paborito nilang lugar sa tabing ilog. Sa ilalim ng liwanag ng umaga, pinag-usapan nila ang mga aral na kanilang natutunan, na kahit gaano man kadilim ang dumapo sa isang tao o komunidad, laging may liwanag na maaaring tanggihan ang kadiliman.
Hindi ito ang wakas, sabi ni Lira, ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyong ipagpatuloy ang kanilang laban para sa kalikasan at bayan. Ito ay panibagong simula. Puno ng pasasalamat, nagyakapan ang magkakaibigan, handa na harapin ang anumang darating na hamon ng magkasama. Ang sumpa na minsang nagdulot ng takot ay naging paalala ng katatagan ng pagkakaibigan, tapang, at pananampalataya, mga diwa na hindi kailanman mawawala sa puso ng San Isidro.